Kwentong I Love Gogi.
Ang unang bagay na napansin ko ay ang amoy. Hindi siya amoy patay o amoy lupa, pero amoy kuryente na may halong luma, matamis na hangin. Tuwing hating gabi, kapag kakarating lang ni Mina mula sa, sabi niya, pag-o-overtime sa pabrika, laging may ganong amoy sa silid namin. Alam kong pagod siya dahil halos puting-puti na ang kulay ng kanyang labi, pero ang amoy na iyon ay hindi amoy pagod. Ito ay amoy kakaiba, amoy na nagmumula sa isang lugar na hindi pangkaraniwan at ito ay nananatili sa kanyang mga damit, sa kanyang buhok at sa unan na kanyang hinigaan. Ang pangalan ko ay Ben at pitong taon na kaming kasal ni Mina. Siya ang buhay ko, ang pangarap ko, ang ina ng aming dalawang maliliit na anak na sina Beth at Leo. Pero nitong huli may malamig na katanungan na unti-unting lumalaki sa dibdib ko. Bakit tila nagiging estranghero ang babaeng katabi ko sa higaan simula nang lumipat siya sa night shift? Nagbago ang lahat. Dati, masayang masaya siyang nagluluto ng aming hapunan, puno ng tawa ang bahay namin. Ngayon, pagdating ng alas diyes ng gabi, bigla siyang magsasara at magiging tahimik. "Pagod lang talaga ako, Ben," ang lagi niyang sagot habang hinahaplos ang aking braso. "Ang hirap ng trabaho ngayon." Pero ang mga mata niya, na dati parang araw sa liwanag at init, ay tila nalulunod sa hindi maipaliwanag na kalungkutan. Palagi siyang naghahanap ng dahilan para makalabas ng bahay bago mag alas dose. Minsan, bibili ng gamot, minsan kakausapin ang boss, minsan kukuha lang ng extra shift. Lagi siyang aalis na nakasuot ng luma at maluwag na jacket kahit na sobrang init ng panahon. Ang hindi ko maintindihan ay bakit hindi man lang siya nagrereklamo sa init o sa dilim. Parang mas komportable pa siya sa lamig at, at sa misteryo ng gabi. Ang pinakamasakit ay hindi na namin nagagawa ang mga nakasanayan namin, ang magkwentuhan sa ilalim ng bituin o ang magyakapan hanggang makatulog. Sa halip, ako ay naghihintay, nag-iisip at umaasa na babalik na lang si Mina ang tunay na Mina bago tuluyang lamunin ng gabi ang kanyang katauhan.
Ang pagkainip at pangamba ko ay nagiging lason na unti-unting pumapatay sa aming pagmamahalan at alam kong hindi ito magandang simula pero hindi ko mapigilan ang sarili ko na magtanong. Nagsimulang magbago ang mga bagay ng sabay-sabay na nagkasakit ang mga alagang manok at baka ng mga kapitbahay. Sa loob ng isang buwan, tatlong baboy ang namatay sa likod bahay namin at ang tanging paliwanag ng matatanda ay masamang hangin. Siyempre, ako bilang isang modernong tao ay tumatawa lang sa mga pamahiin na iyon. Pero ang dami ng namamatay ay nakakabahala na. Sinasabi ng mga kapitbahay na wala man lang nakitang bakas ng dugo, tanging ang panloob na laman ng mga hayop ang tila kinuha, malinis na malinis, parang inalis ng isang napakatulis na kutsilyo. Ang pinakanakakagulo ay ang laging naririnig na tunog bago mamatay ang mga hayop. Ibang giyang tik-tik-tik na tunog na palakas ng palakas habang papalapit at pahina ng pahina habang papalayo. Nagsimula na akong mag-isip kahit ayaw ko. Sa isip ko, ito ay isang malaking koinsidensya lamang. Pero ang totoo, ang maliit na butil ng takot na iyon ay nagsimulang tumubo at maging isang malaking ugat ng pagdududa sa aking isip. Isang hapon, habang nagiinom ako ng kape sa tindahan ni Aling Nena, ang matandang chismosa at mapamahiin sa lugar namin, binigla niya ako. "Ben," ang sabi niya habang nakatingin sa akin ng may lungkot, "alam mo ba, ang asawa mo parang iba na." Tumawa ako at sinabing, "Siyempre, Aling Nena, nagtatrabaho siya sa night shift. Natural lang na maging pagod siya." Ngunit umiling si Aling Nena. "Hindi lang pagod, Ben. Napansin mo ba ang mga mata niya? Wala silang anino. Ang paa niya, minsan, parang nakalutang sa lupa kapag naglalakad." Tinawanan ko siya pero pag-uwi ko, tiningnan ko ang mga mata ni Mina habang natutulog. Hindi ko makita ang anino na tinutukoy ni Aling Nena, pero may kakaiba sa mga mata niya. Parang wala siyang kaluluwa o baka ako lang ang nag-i-imagine. Ang isa pang bagay na napansin ko ay ang pag-iwas niya sa bawang at asin. Dati, gusto niya ng maraming asin sa pagkain at palagi siyang nagpapakain ng bawang sa mga bata para sa kanilang kalusugan. Ngayon, kapag nakikita niya ang bawang sa kusina, tila may bahagyang panginginig sa kanyang kamay at lagi siyang nagtatago ng asin sa isang lugar na hindi ko makita. Pero ang tuluyang nagtulak sa akin na kumilos ay ang kaganapan isang gabi. Alas dose na ng hating gabi. Kausap ko si Mina sa telepono.
"Malapit na ako, Ben," ang sabi niya. "Dito na ako sa kanto." Pero habang naghihintay ako, narinig ko ang tunog na iyon. Tik-tik-tik, ito ay napakalapit, halos sa labas ng aming bintana. Ang tunog ay hindi galing sa ibon o sa insekto. Ito ay malalim, parang tunog ng dila na humahampas sa hangin. Nanginginig ang aking buong katawan. Agad kong hinawakan ang aking telepono at tinanong, "Mina, nasaan ka na ba talaga?" Ang boses niya ay naging matinis, hindi na ang boses na mahal ko. "Andito na, Ben, andito na ako. Huwag kang mag-alala." At pagkatapos nawala na ang tunog at pumasok siya sa pinto, puting-puti ang mukha at ang amoy ng luma, matamis na hangin ay sumalubong sa akin. Nang tanungin ko siya tungkol sa tunog, mabilis siyang nagpalusot. "Baka pusa lang yan, Ben. O di kaya nananaginip ka lang, pagod ka na." Pero ang huling pangyayari ay hindi ko na kayang palampasin. Isang madaling araw, natagpuan ko ang aming alagang aso, si Brownie, na umiyak sa gilid ng bakuran. Ang aso ay natatakpan ng puting buhangin at maliliit na balahibo ng manok. Nang lapitan ko siya, napansin ko ang isang bagay na nagpatigil sa paghinga ko. Sa ilalim ng kanyang bibig, may mantsa ng dugo at, mas nakakabahala, may puting bagay na parang taba. Hindi ko na ito kaya. Pagkatapos ng lahat ng mga misteryosong pangyayari, ang amoy, ang mga namatay na hayop, ang pagkabalisa ni Mina at ngayon ito, kinailangan kong malaman kung ano ang totoo. Iyon ang huling gabi na ako ay nagkunwari na naniniwala sa kanyang mga kasinungalingan. Nagpasiya akong sundan siya. Nagkunwari akong natutulog. Nang tumunog ang alas onse y media, bumangon si Mina, tahimik na tahimik parang isang anino. Nagbihis siya ng itim na damit at sa dilim, parang naglaho na lang siya. Tiyak na alam niya na ako ay gising dahil tinitigan niya ako bago siya lumabas. Ang mga mata niya ay may kakaibang kinang na hindi ko pa nakita. Nang tuluyan siyang lumabas, tumayo ako at tahimik na sinundan siya. Naglakad siya papunta sa likod ng bahay patungo sa sagingan. Ang gabi ay malamig at tahimik, tanging ang tunog ng aking sapatos sa lupa ang maririnig. Nang makarating kami sa sagingan, tumigil siya. Ako naman ay nagtago sa likod ng isang malaking puno ng mangga. Nanginginig ang buong katawan ko, hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa takot.
Alam kong may mangyayari at hindi ko alam kung handa ba ako sa katotohanan. Handa ba akong makita ang lihim ng babaeng minahal ko ng buong buhay ko? Ang dilim ay tila lumalalim sa paligid namin. Tanging ang buwan lang ang nagbibigay ng kaunting liwanag. Nakita ko si Mina, nakatayo roon. Ang kanyang mukha ay nakatingala sa kalangitan. Nagsimula siyang bumulong ng isang bagay na hindi ko maintindihan, parang isang sinaunang dasal. Pagkatapos, nagsimulang umugong ang hangin sa paligid niya at ang amoy ng matamis, luma na hangin ay muling bumalik, mas matindi ngayon, mas nakakahilo. Bigla, nakita kong hinawakan niya ang kanyang tiyan at ang kanyang katawan ay nagsimulang manginig. Hindi siya umiyak, hindi siya naghihirap, pero ang kanyang mukha ay naging blangko. Ito ay isang bagay na higit pa sa sakit. Ito ay isang pagbabagong hindi kayang ilarawan ng mga salita. Ang balat ni Mina ay tila naging malambot at sa kalagitnaan ng kanyang baywang, nagsimulang lumaki ang isang linyang kulay pula. Parang may naghihiwa sa kanya ng dahan-dahan. Ang tunog na ginawa niya ay hindi hiyaw, kundi isang ungol na nagpapahiwatig ng malalim na kasiyahan at sabay na paghihirap. Pagkatapos, sa loob ng ilang segundo na parang tumagal ng ilang oras, nakita ko ang gitnang bahagi ng kanyang katawan ng baywang na lumalaki at ang itaas na bahagi ng kanyang katawan ay nagsimulang humiwalay mula sa ibaba. Ang mga bituka niya ay tila nagiging napakatibay na sinulid na kumikinang sa dilim, nag-uugnay sa kanyang itaas na katawan sa kanyang mga paa. Ang mga paa at baywang ni Mina ay naiwan sa lupa, nakatayo pa rin parang isang tuod. Ngunit ang nakakakilabot ay ang kanyang mukha. Sa isang iglap nakita ko ang mga mata ni Mina na nakatingin sa akin. Hindi ito ang mga mata ng halimaw. Ito ay mga mata na puno ng pagmamahal at kalungkutan, parang nagpapaalam. At pagkatapos, ang kanyang leeg ay tila humaba at ang kanyang dila ay naging napakatulis at mahaba, parang isang karayom na handang tumusok. Nagsimula siyang lumipad. Ang kanyang itaas na katawan lang nagdadala ng nakakatakot na tunog na tik-tik-tik habang siya ay papalayo. Ang tunog na iyon, na dati ay isang misteryo, ngayon ay isang sumpa. Hindi na ito tunog ng ibon kundi ang tunog ng babaeng mahal ko na lumilipad sa gabi, naghahanap ng kukunin. Ang aking asawa ay isang tiktik na aswang. Ang takot ay lumalamon sa akin, hindi ko na kayang huminga. Ang aking mga tuhod ay nanghina at bumagsak ako sa lupa, ngunit nanatili akong tahimik. Nakita ko ang isang itim na anino na lumipad papalayo patungo sa mga bahay ng kapitbahay. Alam ko kung ano ang mangyayari.
Ang bata na may sakit sa dulo ng kalsada, ang bagong silang na baka ni Mang Pedro Silang, lahat ay nasa panganib, pero hindi ako makagalaw. Ang natitira sa aking asawa, ang kanyang mga paa at baywang, ay nanatili doon parang isang paalala ng kanyang pagkatao. Ang mga kamay ko ay nanginginig at gusto kong sumigaw pero walang lumabas na boses. Ang katotohanan ay mas masakit pa kaysa sa inaasahan ko. Inantay ko ang pagbabalik ni Mina. Pagkatapos ng halos isang oras, bumalik ang anino. Muli, nagkaroon ng ugong sa hangin at ang itaas na katawan ni Mina ay muling sumama sa kanyang ibabang bahagi. Ang balat niya ay muling nagsara at muli siyang naging si Mina, ang aking asawa. Nang makita ko siyang naglalakad pabalik sa bahay, tumakbo ako at nagkunwari na natutulog. Nang pumasok siya sa silid, nakita ko ang pagod sa kanyang mukha. Hinalikan niya ako sa pisngi at bumulong siya, "Mahal kita, Ben." At doon, sa dilim, habang natutulog siya sa tabi ko, alam kong ang babaeng katabi ko ay hindi lang ang asawang mahal ko, kundi isa ring halimaw na kumakain ng laman at dugo sa gabi. Ang sakit ay parang kutsilyo na tumusok sa puso ko. Ngayon, alam ko na ang katotohanan. Ako si Ben, at ang aking asawa ay isang aswang na tiktik. Pero ang tanong ay, hindi na ano siya, kundi ano ang gagawin ko? Paano ko haharapin ang babaeng minahal ko na ngayon ay isa ng halimaw? Sa araw, siya ay ang perpektong asawa at ina. Nagluluto, nag-aalaga sa mga bata at tumatawa. Sa gabi, siya ay lumilipad, naghahanap ng kukunin, nagdadala ng sakit at kamatayan sa aming komunidad. Hindi ko siya kayang iwanan. Mahal ko siya. Sa kabila ng lahat, siya ay ang ina ng aking mga anak, ang kalahati ng aking buhay. Pero paano ko mabubuhay ng may ganitong lihim? Paano ako matutulog habang alam kong ang katabi ko ay isang nilalang na kumakain ng laman ng tao? Kaya araw-araw, naghahanap ako ng paraan maan. Naglalagay ako ng bawang sa bintana, naglalagay ng asin sa ilalim ng kanyang unan, umaasa na ito ay magpapahinto sa kanya o magpapabago sa kanya. Pero wala. Sa bawat paglubog ng araw, tinitingnan ko ang kanyang mga mata, naghahanap ng bakas ng pagbabago. At sa bawat gabi, naghihintay ako, nanginginig para sa tunog ng tik-tik-tik, ang tunog ng aking asawa na lumilipad palayo. Paano na kami?
Iyan ang tanong na umiikot sa isip ko. Dapat ko ba siyang iligtas? O dapat ko siyang iwanan para iligtas ang aming mga anak at ang buong komunidad? Kung mayroon man kayong mabuting payo sa sitwasyong ito, o kung may alam kayong paraan para matapos ang sumpa na ito, sana ay sabihin ninyo. Dahil ako, si Ben, ay nagdurusa sa pagitan ng pag-ibig at takot at hindi ko na alam kung alin ang mas malakas. Ang gusto ko lang ay ang Mina na minahal ko, ang babaeng walang amoy ng luma, matamis na hangin at walang nakakatakot na ungol sa hatinggabi. Yan ang tanging gusto ko.